Hello guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Ito na yung update sa ating mga food cart. Yan guys, meron ng stainless yung ibabaw guys. At ito naman yung mga magiging bubong. Yan. Nakaporma pa lang yan guys, hindi pa nakapix. Yan. Kasi lalagyan pa yan ng plain sheet. Tapos ito naman yung isa guys. Oo. Yan, ito yung ilalim niyan guys. Makikita. Ang ibabaw niyan, stainless. Tapos itong pinakagilid, plain sheet. Yan guys. Yan. Ito magandang pagkagawa nito guys. Lapat na lapat yan ang ating plain sheet. Saka itong ating stainless, lapat na lapat ang paggagawa niyan guys. Tapos ito yung lagay natin ng kaldero guys. Yan. Ito yung sa steamer. Yan guys, walang katalas-talas yan oh. Yan. Tapos ito yung isa, hindi pa tapos. Lalagyan pa ngayon. At ito yung isa pa. Yan guys. Siguro mga next week guys, tapos na itong lahat na to. Malapit na to guys. Medyo mabusisi yung ating cart kaya medyo matagal gawin guys. Pero ang kagandahan dito, pulido ang gawa ng ating cart. Ito yung pinakalagay ng gamit natin guys. Ito. Ayan. Ito siya guys. Tapos ito yung mga gagamitin na ayan, ito yung gagamitin natin ng mga sa lagay ng sauce, stainless yan guys. Para mas malinis tingnan ng ating cart. Puro stainless ang ibabaw niyan guys. Ayan. Ito guys. Ayan. At ito pa rin yung ating magaling na gumagawa ng ating food cart, si Kuya Macau. Ayan. Ito yung may-ari ng ating welding shop na gumagawa ng cart. At ito naman guys yung aking ginagamit na cart. Ayan. Ganyan ang magiging forma niyan guys ng ating cart. Ang kaibahan lang, itong ibabaw, puro stainless na, hindi na kagaya nito na plain sheet. Tapos ito mga lagayan ng sauce, stainless na lahat yan guys. Ayan. Stainless lahat yan. Tapos ang magiging forma niyan guys, ganyan din. Lalagyan din natin ng mga presyo sa gilid-gilid. Ayan. Ganyan ang magiging forma niyan guys. Ayan.
Ayan guys. Mas magandang tingnan lang yung ating mga pinapagawang cart ngayon kasi puro stainless na yung ibabaw guys. Hindi kagaya nito na mga bakal at plain sheet. Kailangan pinturahan para gumanda. Kaya itong mga bagong gawa natin, hindi na kailangan pinturahan guys kasi stainless. Yun. So ayun guys, maraming maraming salamat. At i-update ko ulit kayo sa sunod na video ko pag tapos ng ating mga cart guys. Ay. Hanggang sa muli guys. Bye bye.